Guys. Good morning, good morning. Sa mga ano pala, sa mga tomboy na nag-ipit ng dibdib, huwag kayong mag-ipit. Huwag nyong itago yan, huwag kayong mahiya. Ibalandra nyo yan. Isipin nyo na lang, itlog yan. <laughs> Di ba? Huwag kayong mahiya. Ibalandra nyo. Isipin nyo na lang, itlog yan. Nandito nga lang sa taas, wala sa baba. <laughs> Diba? To, ngayon, turo ko sa inyo para makaiwas kayo sa pag-iipit. Diba ito sando? Ito sando. Ito na yung gawin nyong sando. Pinaka-bra nyo. Para hindi kayo ipit. Diba ganito? Bumili kayo nung yung kasya lang sa inyo. Yung parang napaka-fix lang sa katawan nyo. Kung anong size yung kasya sa inyo. Tapos, bawasan nyo dito. Mga 4, ganyan, oh, ganyan na ibawas nyo. Depende sa laki nyo. Sa akin kasi, ganyan ang binabawas ko. Dito ako nagbabawas. Dito. Ito ang tanggalin ko. Tapos itong tinanggal, yun yung ikakabit ko dito sa harap. Sa harap lang ha, hindi nakasama yung likod. Bali, puputulin to, puputulin to, at saka dito, para maikabit dito sa harap. Tapos, pakita ko na lang sa inyo kung paano gawin para makaiwas kayo sa pag-iipit. Huwag kayong mag-iipit. Kasi tingnan nyo, halimbawa yung daliri nyo, diba ipitin nyo yan dyan, lagyan nyo ng ano. Yung mga nag-iipit pa naman ng dibdib, as in nakaganon, oh. Diba? Yung iba, siga na maglakad, ganun ganon eh. Paano yung inipit nila, nandito na sa kilikili na punta, diba? Pansin nyo yun? Diba, pansin nyo? Pag-ipit nila ganun, dito na napunta. Pag naglakad, ganyan, akala mo kung sinong siga, di ba? <laughs> Yung iba naman, pag ipit ng ganyan, dito na naglabasan. Di ba? Kaiipit kasi yung pinang-iipit nila, yung girdle, yung ginagano sa mga pilay. Di ba? Iniipit nila ng ganun eh. Yung iba, nandito na yung nandito na nakagano, no? Yung dito na naglabasan ha. Di ba? Para nang yung nakaganyan na, para nang pagong, di ba yung pagong na pag gumano yung ulo, lumalabas yung laman nila dito. <laughs> Diba, ganon. Kaya, ganito na lang gawin nyo. Huwag kayong mag-ipit niyan. Hindi nyo yan maitatago. Alam nating may ano tayo, may tinatago pero hindi dapat tinatago. Diba? Ganon. Kaya turo ko sa inyo paano gumawa nito. Watch.
So, ayan na nga guys. Oh, ayan. Babawasan natin ng Baba. Ayan, yung lapad na yan, yan. Ganyan lang. Kayo, depende na yan sa inyo kung anong sukat gusto nyo. Tapos, magkabilang gilid niyan, bawasan. O, ganyan. Para mabiak. O, ayan. O, tapos yan, lalagay na yung ano, yung tinabas. Yan, ilalagay na yan sa front, sa harap, sa dibdib. Bale, ayan, tatahiin mo lang yan bawat gilid. Ano mo lang, tansyahin mo lang na pagkabit mo, ang pagkabit mo ay sakto lang dyan sa harap. Yan, o. Magkakabilang, palibot yan ng ano, palibot ng harap, ng front, sa dibdib. Tatahi mo lang yan siya dyan. O, paikot, paikot pala, paikot. Tatahi mo yan siya. No, tapos, saka gugupitin yung excess, yung sobra. Kasi malapad yung tinanggal, di ba? Yan. Gugupitin mo lang yung excess na yan. O, paikot. Yan. O. Yan. O, diba? O, yan na. Kakabit na yung garter. Yung garter pala na kinabit ko dito, guys, yung sukat ko is 23 inches. Kayo, kung anong sukat nyo, yun yung ilagay nyo. Siguraduhin nyo na hindi lawlaw sa ano nyo. Yung sukat nyong ano, garter, yun yung pagkakasyahin nyo dyan sa tela. Yan. Ayan, magkasya yan. Hila. Pagkabit mo yan, hilain mo lang para magkasya siya dyan. O, ayan na. Tapos, saka na siya idudugtong. Magkabilang gilid, pareho kilikili. Magkabilang kilikili, yan. Dudugtongin na siya. Ayan, ayan. O. Ha? Ganyan lang. Ganyan lang kadali. Ayan. Tapos yung magkabilang dulo niyan, i-lock nyo na lang, lagyan nyo na lang ng lock. Diba? Di tapos, yun. O, diba?
Sis Patsy. Oh, di ba?
<laughs>
Ito na siya guys, oh. Ayan oh. Di ba? Ganyan na siya. Oh. Ngayon, isukat ko, isusuot ko ha. Ayan oh. Di ba? Oh. Di ba? Oh. Diba? Ganyan lang yan. Tapos, pag yung utong nyo lumabas, hayaan nyo yan. Isipin nyo na lang, yun yung hotdog nyo. <laughs> Di ba? O, di ba? Hindi mo yan iniipit. Nakarelax lang yan, oh. Di ba? Oh. Oh. Di ba? Oh. Ganyan. Nadoble lang yan. Para hindi rin masyado mainit, oh. Ngayon yung kilikili ko, di ba? Ang puti. Alam mo naman kung bakit maputi yung kilikili ko. Walang filter yan, ha. Oh, tawas lang. Diba? Tipid na. Matibay pa. Kung may kaaway ka, pwede mo na ipukpok. Ah, di ba? Ganyan lang, oh. Di ba? Hindi yan ipit, oh. Relax lang yan, oh. Kasi ano lang yan, eh, oh. Oh. Hindi yan ipit, oh. Oh. Ganon. Walang lalabas dito, walang lalabas dito. Nandyan lang siya. Oh, hindi yan magkatatakbo, hindi yan mawawala. Oh, di ba? Mm. Oh, ano? Yung iba, iniipit. Ipit na ipit. Dito naglabasan na yung ano dito, nakaganon na, oh. Di ba? Pag iniipit nila, nakaganon. Kasi yung ipit nila, ipit na ipit. Tapos yung iba, lalo sa Pinas, pawis na pawis. Nandyan yung pawis, di ba? Pag pinagpawisan na, amoy ano na, amoy antot na, di ba? <laughs> Parang ibang, parang nang tuyo na nabasa, di ba? Ay, nako. Yun lang yon.